Romano! Ano gagawin mo? Romano! Kung papatayin mo ako, biglayin mo lang kamatayin ko! Romano! Ano, ano gagawin mo? Ay! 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 Ay!
Nagtatanong lang naman ako ah, kung nasaan yung kapatid mo, yung dating bodyguard ng ama ko.
Oo nga. Pero hindi ko gusto tono mo. Parang pinagbibintang mo kapatid ko sa nangyari sa ama mo. Para nga dyan.
Nagtatanong lang naman ako kung nasaan yung kapatid mo ah, kung bakit bigla siya nawala.
Nasayang lang ang pagsisilbi ng kapatid ko sa ama mo. Nabaliwala lahat ng kanyang hirap. Para nga dyan.
Sino yan?
Matias.
O, tol, bakit?
Problema eh.
Ha?
Napano yung mukha mo?
Nakasagupa ko si Romano eh.
Sino Romano?
Sino pa? Di yung anak ni Mayor San Diego?
Anak ni San Diego? O eh, di ba nasa Mindanao yun?
Paano naman kayo nagpangabot?
Ewan ko ba kung sinong nagturo sa bahay ko.
Problema to, mga pare ko. Tiyak nagagawa ng gulo yun.
Dapat siguro eh. Sumibat na tayo rito.
Hindi pwede, Nomer. Hindi tayo pwedeng kumilos hanggang di natin nakakausap si Mayor Antero.
Ah, Jenny, sino nagbigay sa'yo nito?
Ewan ko eh, basta sabi, bigay ko lang sa'yo. Um, Helen, bakit?
Ah, uh, wala.
Tingin ko si Arguello na naman may pakana nito eh. Kasi ito si Helen eh.
Bakit? Ano na naman kasalanan ko?
Porma ng porma sa yung hayop na yun eh. Di mo pa baste din.
Huwag kayong basta magbibintang. Dahil wala tayong katibayan.
Maaring tama si Noni, Inay. Alam niyo ba kung anong nararamdaman ko? Inuunti-unti tayo. Una si Itay. Siguro susunod, si Noni, si Helen, kayo! Uubusin tayong lahat! Hindi sila titigil hanggat di nila nagagawa ang gusto nila mangyari.
Wala kayang kinalaman ng mga yan doon sa mga nag-uudyok sa iyong kumandidato ka dito?
Oo nga no. Di ba si Mang Berong, dating leader ng tatay, ipinapatay?
Ang mabuti pa kaya, ipagbili na natin ang lahat ng ari-arian natin dito, pati na itong bahay. At doon na lang tayo sa Maynila manirahan.
Kapag nangyari yon, ang ibig sabihin, sila ang nasunod.
Eh ano pa ang gagawin natin?
Ano bang kasalanan ko sa inyo? Alam ko kayang-kaya niyo ako. Tignan ko lang kung kaya niyo itong gawin kay Kuya Romano.
Siya nga ang dahilan kaya ka nandito ngayon eh. Di tawagin mo. Para sumunod na kayo pareho sa tatay mo.
Siguro kayong pumatay sa tatay ko, no? Mga traidor!
Masyado kang madada.
Eh ano, papatayin niyo rin ako? Sige, patayin ninyo! Kala niyo ba natatakot ako sa inyo?
Ba, matapang ha?
Huwag na natin patagalin to.
Kulang kayo mga pare ko. Susubukan natin ang tapang ng batang ito. Bibilangan kita ng tatlo. Pag hindi ka tumakbo, tapos ka na. Pag nakasuot ka naman sa tubuhan, baka sakali makachamba ka.
Isa! Dalawa! Tatlo! Ah! Tatlo! Game!
Saan ka pupunta?
Talaga! Sige! Takbo! Sige! Hoy, gago! Saan pupunta?
Akala mo hindi ka namin abutan, ha? Hindi na natakot, pare.
Sige! Tumakbo ka!
Takbo! Takbo mo pa!
Huwag mong paghinalaan si Arguello. Hindi porke galit ang isang tao ay may sapat ng dahilan upang pumatay.
Eh sino? Wala naman kaming kilalang matinding kaaway si Noni.
Diyos na siguro ang nakakaalam. Kaya, pumanatag ka. O mapapasaan ba yan?
Baba! Baba! Bilisan nyo! Dali! Dito!
Romano naman, ano ba kasalanan namin sa'yo? Ba't mo kami ginaganito?
Hindi nyo alam?
Romano, wala naman kaming kinalaman sa pagkamatay ni Mayor San Diego eh.
At saka sa pagkamatay ng kapatid mo.
Hindi nyo ako mabobola.
Romano, baka naman pwede natin pag-usapan to.
Oo ba? Bibigyan ko kayo ng partida.
Anong partida?
Pakakawalan ko kayo. Kapag nakalusot kayo, swerte nyo.
Ano ba namang usapan to?
Bakit? Binigyan nyo ba ng pagkakataon ng tatay ko at kapatid ko?
Eh wala nga kaming kina...
Tama na!
Romano.
Sige, takbo! Takbo!
Romano! Bawa ka! Romano! Bawa ka!
Diyos ko po.
Romano! Ano gagawin mo? Romano! Kung papatayin mo ako, biglayin mo lang kamatayin ko! Romano! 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 Ano gagawin mo? Ay! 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 Romano! Ay! Romano! Ay! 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 Apoy yan! Ay! Romano! Ay! Apoy! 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 Romano! Patayin mo yan! Patayin mo yan! Romano! Ay! Ay! Apoy! Apoy! Romano! Ay! Ay! Ay!